Hi, mga mare! Diyos ko naman tong mare nyo, oy. Naghikab pa talaga. Ang laki ng bunganga. Na, antok yarn. 3 a.m. na nga ako nakatulog kagabi. Hindi kasi ko makatulog. Iniisip siguro ako ng crush ko. Hoy, wag ganun. Bad yun. Ang sweat nga ng bunso ko. Oy, sana all, sweat. Naglambingan nga kami ni Bunso. Baka kapag kami maglambingan ni partner, ma-rated SPG kami. Na. Naghihintay nga ako ng oras kay sunduin ko pa nga yung pogi kong anak na mana sa mama. Charot lang. Paalis na nga ang mare nyo. Pero bakit ganon? Hindi pa ako nakakaalis. Nahuhulas na yung ganda ko. O, wag ka na pumalag kay vlog ko to. Na. Ang bilis nga ng transisyon kay nandito na agad ako sa bilihan ng cubes na mangga na yan. Yan lang kasi ang afford ko, yung tagpiso na cubes na mangga na yan. Na. Habang naghihintay nga ako kay Kuya Adrian, magkain-kain muna ako ng mangga na cubes, no? Na. Ang init nga ng panahon, kasi ang hot ko. Na. Kaya hindi tayo pumapayat eh. Kay lamon tayo ng lamon. Este, ako lang pala. Na. Ang pogi-pogi naman talaga ng batang yan, oy. Manang-mana talaga sa mama. Sa akin pinunla. Ako ang nagdala sa loob ng 9 na buwan. Na. Patawa-tawa lang tong pogi kong anak. Nag-aral kaya tong mabuti. Na. Mag-aral ka ng mabuti, Kuya Adrian, kay wala akong maipamana sa'yo, kundi yung kagandahang lahi ko. Na. Chinecheck ko nga yung lapis niya kay parang araw-araw na ako bumibili ng lapis. Na. Hindi ko nga alam sa batang to bakit nilanggam ang lapis at tinapon na niya. Na, mayaman ka dong. Nagaya na yata tong anak ko sa akin na 1 MB din yata ang utak. Na, saan pa ba magmamana? Ginoo ko. Oh, siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching!